Walang iya ka!
Chumomoy! Oh, Susulsihan ko na, susulsihan ko.
Halika rito!
Chumomoy! Masakit yan.
Diyan ka lang! Bago ko mamatay!
Masakit yan, Chumomoy, wag!
Ikaw muna papatayin ko!
Chumomoy!
Ha?
Chumomoy, masakit yan! Wag!
Bitiwan mo yan! Bitiwan mo yan eh!
Ayoko, baka hampas yun sa akin eh.
Pag hindi binitiwan yan, sinabi ko sa'yo, papatayin kita!
Oh, eh. Oh, yan! <laughs> Hindi nakahuli din tayo. <laughs>
Ha! Hay nako! Hanggat hindi mo pinalalayas, yan pamangkin mong yan dito sa pamamahay natin. Hay nako! Hindi titigil ang kabwisitang darating dito sa pamamahay natin. Tandaan mo yan, Momoy!
Mimay naman, pasensya ka na!
Ah!
Eh!
Ano bang pasensya sinasabi mo? Eh talaga namang buwisit yung Juan na yan eh! Palamon tayo ng palamon dito.
Baka madinig ka eh.
Pagkatapos ganyan lang ng ganyan lang ginagawa niya. Ay nako! Masyado pabigat sa buhay natin.
Oo.
Sabihin mo na sa pamangkin mo na yan, ha? Maglubay-lubay na siya dito sa pamamahay natin, ha?
Pasensyahan mo.
Nako, tigilan niya ako! Kailangan niya ang tao na yan, kailangan ako!
Galit na naman si Chamimay kay Kuya Juan. Oo nga eh.
Palayasin na rito yan. Ayoko na mabwisit sa pamamahay natin.
Nakakaawa na tuloy si Kuya eh.
Madinig tayo.
Ang kuya naman kasi masyadong pabaya.
Kayo, palibasa, magkamukha-mukha kayo magpamangkin.
Anong pabaya?
Pero magandang lalaki ko.
O, eh, di ba?
Kasalanan din naman ni Chumomoy eh.
Ay, nako! Basta, palayasin yan.
Kulang siya sa paalaala.
Kahit anong oras.
Kumampi ka na naman kay kuya.
Ora mismo.
Siyempre, kuya natin yun eh.
Hoy, Utoy, tama na yan. Tawagin mo na sila para makakain.
Ikaw naman kasi, masyadong mainit ang ulo mo.
Ay, nako! Talagang mainit ang ulo ka!
Chumomoy, Chamimay, kakain na po.
Ay, nako! Talagang sobra!
Sobra naman, oh.
Ay, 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 ay! Utay! Saan ka naman pumunta?
Tatawagin ko po si kuya.
Walang karapatang sumabay sa atin sa pagkain yung kuya mong matapang at siga!
Hindi na lang po ako sasabay. Kung ayaw niyong pasabayin si kuya.
O ano, di huwag ka kumain, huwag ka sumabay. O ano, ay sa akin. Ay, nako, ako pa tatakutin itong batang to. Nako, tumigil nga kayo. Sus!
Ikaw naman, oh.
Kumano nga ikaw, pagsabihan mo yung pamangkin mo, ha? Nako, sinasabi ko sa'yo, magkakalintik-lintikan tayo dito sa bahay.
Kuya?
Ay, nako!
Bakit ka pumapayag na pagalitan ka ni
Pagkain.
Lamang dito.
Chamimay ng ganyan?
Yung kakain, nagkakandabwisit-buwisit tayo rito.
Pabayaan mo na lang sila, Utoy.
Ano ko ba?
Eh, ikaw lang naman ang nabubwisit eh.
Kakawalang gana tuloy.
Magsasawalang kibo na lang tayo.
Ako nawawala ng gana nga.
Alam mo namang malaki pagkakautang ni na Inang at Tatang sa kanila eh.
Ah! Kayong tatlo! Ano pang ginagawa niyo? Ba't di pa kayo kumain?
Mimay naman, yung bunganga mo, tama na yan.
Ay, anong tama?
Eh, ginagawa mo naman sarsay ang bunganga mo dyan sa pagkain eh.
Ay, nako! Tumigil ka! Kasi naman, kalokohan ng kapatid mo. Nung nabubuhay pa yan, walang ginawa kundi magparami ng anak. Kaya ayan, lahat tuloy ng mga pamangkin mo. Dito sa atin ng tuloy.